Guys, sobrang lala ng asawa ko, guys. Send prayers, guys. Ano kinagagalit mo? Ha? Ano kinagagalit mo?
Bakit ka naligo? Ayoko ng amoy ng deodorant mo sinabi. Nasusuka nga ako eh.
<laughs> Nasusuka ka sa amoy ng deodorant ko.
Oo.
Kaya ayaw mo ko maligo. Ha?
Sinabi ko na eh.
Ang lala mo.
So weird.
Anong gusto mo amoy ko?
Amoy mama.
<laughs> Guys, nagagalit siya kasi naligo daw ako. Ang gusto niya yung amoy pawis ako. Anong gusto mong gawin ko?
Ganun ka.
<laughs>
Magpapawis ka doon. Magbilad ka doon sa araw sa labas.
Gusto mo
Mag-push up ka dyan, day. Wag dito may aircon. Baka sa baba mainit.
Magpo-push up ako?
O parang pawisan ka. Para mag-amoy mama ka ulit.
<laughs> Di ko alam kung ikaw lang yung ganyan. Ikaw lang ba ganyan magbuntis? Napakaselan naman, napaka-sensitive naman ang pangamoy mo. Ay, naligo nga ako para mabango, tas gusto mo mabaho ako? Nakakapikon ka.
Ba't ka kasi nagdiligo?
<laughs> Pasalamat ka, buntis ka. Ano gusto mo gawin ko? Magpapawis ako?
Oo.
O sige, magpapawis ako. Magigigil ako sa'yo, ha? Hindi ko alam kung asawa ko lang ba yung ganito maglihi. Hindi ko maintindihan kung naglilihi ba siya o ano. Ang weird. Guys, ipagdasal niyo yung asawa ko, guys. Masyado nang malala talaga itong mga nangyayari, guys. Seryoso to, guys. Nung nakaraang araw pa siya, bahong-baho dun sa deodorant ko. Parang ayaw niya talaga na naliligo ako. Hindi ko maintindihan kung anong explanation. Itatanong ko talaga kay doktora to. Bakit nagkakaganito yung asawa ko? Baka hindi OB-GYN talaga kailangan niya. Baka kailangan niya ng psychiatrist eh. Ha? Baka kailangan i-check yung utak niya. Baka may problema na sobrang lakas ng tama eh. Pasalamat ka. Mahal kita. Ha?
A few moments later.
Nasusuka.
<laughs> Bakit nasusuka? Ha?
Ang baho!
Hindi ko na alam kung ano sa ka nababahuan. Ha? Nababahuan ka sa deodorant.
Amoy puta! Close mo yung arms mo. Nasusuka ako.
Ang lakas ng tama mo talaga. Hindi lang kita maintindihan.
Doon ka na!